Bumaba sa tropical depression category ang Bagyong Kabayan matapos itong maglandfall sa Manay, Davao Oriental kaninang alas nuwebe trenta ng umaga. Pero kasalukuyan na rin itong nagdudulot ng masungit na panahon sa ilang lugar sa Visayas. Sa mga kapatid natin dyan, ingat po sa posibleng pagbaha. Para bigyan tayo ng update sa Bagyong Kabayan, makakasama natin si PAGASA Weather Forecaster Rhea Torres. Magandang tanghali sa iyo, Rhea. Nasaan na ang Bagyong Kabayan at saan na ito nagpapaulan?
Yes po, uh, magandang umaga din, magandang araw po sa ating lahat. Sa update po dito kay Bagyong Kabayan, as of ten A M po yung location niya ay nasa vicinity ng Caraga, Davao Oriental. So nagtataglay po ito ng lakas ng hangin na umaabot ng fifty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng ninety kilometers per hour. Since almost stationary po itong uh, binabantayan natin na bagyo, asahan po natin magiging maulan sa malaking bahagi ng Mindanao area. So particularly malalakas na mga pag-ulan mararanasan over Caraga, pati na rin po sa Davao Region, as well as parts, uh, parts ng Central Visayas, Eastern Visayas, pati na rin yung mga karatig na probinsya. So ingat po sa ating mga kababayan dyan.
Um, Rhea, mananatili ba ito sa tropical storm category o nakikitang uh, malulusaw na ito?
So currently po, nakita po natin humina po siya into a tropical depression category hanggang paglabas po ng ating Philippine Area of Responsibility uh, sa darating na Wednesday or Tuesday po, ay mananatili po ito as tropical depression habang tinatahak niya po yung uh, areas po dyan sa may Zamboanga, sa Sulu, pati na rin po sa Palawan. So over the next few days po, although hindi natin nakikita na lalakas pa ito lalo or uh, medyo mababa yung posibilidad na lalakas pa po ito lalo into a tropical storm, ay makakaranas pa rin po ng maulan na panahon sa malaking bahagi ng Visayas, Mindanao at Palawan.
So madaming ulan na dala. Kahit mahina itong bagyo ay maraming ulan ang dala nito or dulot nito, Rhea?
Yes po, tama po, since uh, yung mga lower categories po talaga ng mga bagyo, mas, mara- mas maraming dalang ulan kumbaga as compared sa mga malalakas na bagyo na umaabot po ng mas matataas na category. So for now po, although tropical depression, medyo mahangin-hangin naman po yung mararanasan or gusty conditions kumbaga ang mararanasan, um, more on mga pag-ulan po talaga ang binabantayan natin.
Hmm, pero yung eto yung ah, sabi mo nga mas marami talagang ulan ng mahihinang bagyo, pero unusually more or high ba yung dami ng ulan nito or just the usual?
Yung usual po na malakas na pag-ulan, bugso po talaga, or ang nakikita po kasi natin, uh, magpapatuloy po yung mga pag-ulan. So in terms of uh, yung buhos na ulan niya po ay hindi naman po ganun uh, as compared kumbaga sa mga um, dilubyo kumbaga ng mga pag-ulan. So at the very least po, aabot ng two hundred millimeters yung areas po dyan, lalong-lalo sa may Caraga and Davao area. And then uh, posibleng umabot ng one hundred millimeters naman po yun sa mga karatig na probinsya.
Paalalahanan lang natin sila ulit, Rhea, no, magmula today hanggang, sabi mo, we, baka possible na Wednesday. Ano-anong mga probinsya again ang dapat maghanda sa maulang panahon?
Yes po. So currently based po sa latest na forecast track natin, yun po nga po, naglandfall na tong si Bagyong Kabayan. So asahan po natin mga pag-ulan, pati na rin malalakas na hangin, lalong-lalo na yung mga areas na nakataas po ang tropical cyclone wind signal number one. So mostly sa southern portion ng Eastern Visayas at Central Visayas, makakaranas po tayo ng maulan na panahon, and habang tinatahak niya po itong or generally westward po yung pagkilos niya sa mga susunod na araw hanggang sa darating na Wednesday, ay asahan po natin pati na rin sa Western Visayas, pat, uh, sa mga lugar po malapit sa Sulu Sea, pati na rin sa Palawan, asahan po natin magiging maulan ng panahon sa mga susunod na araw. So posible pa rin po yung mga pagbaha, pati na rin landslides, at pinag-iingat po yung ating mga kababayan. Manatili po tayong updated. Yung sunod po natin na bulletin ay mamayang alas dos ng hapon.
Rhea, dito naman sa atin sa Metro Manila, papasok ako sa trabaho, eh, maulan. Ano ang dahilan?
As po yung mga pag-ulan na naranasan natin, particularly over Metro Manila area, dulot po nitong northeast monsoon or hanging amihan. So kadalasan po yan, medyo may kalakasan din po yung um, uh, hanging amihan sa ngayon. So makakaranas po talaga tayo ng mga isolated light rains kumbaga. Pero lalong-lalo na dyan sa may eastern sections po ng Luzon area, sa Bicol region, sa Cagayan Valley, pati na po sa Aurora at Quezon, medyo magiging frequent lamang po yung mga pag-ulan dahil may kalakasan nga po itong northeast monsoon. Although inaasahan po natin, magpapatuloy sa mga susunod na araw, magiging maaliwalas naman po yung panahon natin.
Mm-hmm. At ano ang aasahan nating uh, panahon ha, sa weekend hanggang sa Pasko? Nakikita na ba natin yan?
As po for this coming weekend, medyo may kalayuan pa rin po nakikita natin. So at the very least for the five days, since wala naman po tayo ibang minomonitor uh, besides dito kay Bagyong Kabayan. And uh, yun nga po, inaasahan natin until Wednesday or at the very least until Thursday, maranasan po na, makakaranas po ng mga pag-ulan sa ilang probinsya itong uh, dahil nga dito kay Kabayan. So until Thursday, Um, portions po ng Visayas or Palawan area, makakaranas pa rin po ng mga ulan na panahon. Pero since wala naman pong kasunod na sama ng panahon na posibleng magdala ng malawakang pag-ulan, makakaranas po tayo ng maaliwalas na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa.
So, posible bang itong si Kabayan na ang huli nating bagyo na mararanasan this twenty twenty-three?
So for now po, nakikita natin, wala naman po siyang kasunod. So possibly, ito na po yung huling bagyo na makakapasok po sa ating Philippine Area of Responsibility. Pero syempre, may mga changes or possible changes pa rin po tayo sa ating mga, uh, kumbaga, sa weather systems, hindi po natin nakikita na pwede pa rin pong may mabuo. Pero sa ngayon po, based po sa ating pagtaya, ay at the very least for the next two weeks, wala na po tayo nakikita na mabubuo pa sa ating Philippine Area of Responsibility.
Mhm. Mas kakaunti ano yung ating bagyo this year, Rhea?
Yes, yes po, tama po, tama po.
Oo, ito ba'y dulot ng, ah, ng ah, El Nino? Kasi usually we expect like around twenty, tama? twenty to twenty-two na bagyo. Eh pang eleven pa lang si Kay.
Yes po, tama po. Uh, usually po talaga or on average nasa twenty po yung uh, pumapasok or nabubuo po sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Pwede din po natin sabihin na epekto po ito ng El Nino, yung uh, madalang, kumbaga, yung uh, frequency ng mga bagyo pumapasok po ng P A R.
Maraming salamat for the update, weather forecaster Rhea Torres. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.